Posible naman magkaroon ng bakal yan dyan. Hmm. Alam problema yan. Basta yung mga ano, itabi mo lang. Maya maya pagdating ng hollow block.
Lagyan natin ng kanal.
Hmm?
Lalagyan lang ba natin ito ng kanal?
Hmm.
Yun, oh. Hmm, patay ka.
Saglit lang gawin to. Di ko lang alam kung saan ang gagaling ng tubig na to. Nilulumot na eh. Ingatan mo yan, hindi mabasag ha.
Nasira yung damo.
Di, te, pwede naman ibalik.
Ah, dyan, dyan kaya yung drainage sa gilid.
Oo. Mm, pwede naman ibalik yung damo. Eh, pinapaayos ko lang sa pagtanggal para may babalik pa. Kaso nga lang, may catch basin siya eh. May bakal sa ibabaw yan eh.
Akala ko dyan.
Hindi, hindi pwede dito. Malaki. Hindi pwede dito.
Hindi pwede.
Ang lalim ng sisirain. Bawal,
Kailangan dito kasi lupa na, no.
bawal tayo mag-grind. Wala tayong permit. Diba? Kaya itong pinakamalapit, dyan tayo.
Okay naman pag ganun.
Oh.
Kasi nandito yung drainage.
Mamaya nga, hindi nga ako gagamit ng grinder. Paggawa ko ng catch basin, puro welding ipuputol.